Hello, hello, Pisces Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kumusta po kayong lahat? And welcome po sa James Tarot PH. Ito po ang inyong detalyado, komprehensibo at hindi bitin na weekly reading for August 25 hanggang August 31. So Pisces, kunin nyo lang po yung makaresonate kayo ha and leave the rest. Use po your intuition para makuha nyo po yung para sa inyo. Okay po? Meron po tayong isang tanong, isang sagot portion later. So kung meron kang pangmalakasang isang tanong, you can ask that at the end of our reading. Sa isip lamang po, huwag niyo po isulat sa baba. Sekreto lang natin yan. And I will answer that po sa dulo. So stay tuned for that. Pisces, thank you again for all of your donations po ha. Saka po sa mga hindi nag-skip ng ads. Maraming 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 salamat po sa inyong generosity, sa inyong kindness, sa inyong po pagmamahal sa ating channel every time po na meron po tayong free reading for Pisces po dito sa James Tarot PH. So from the bottom of my heart, thank you, thank you, thank you again po for not skipping the ads. So Pisces, ano naghihintay sa inyo ngayong buong August 25 to 31? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Tower card. Beautiful. In the area of what you want, you have the Strength card. Lovely. In the area of what you need, you have the Six of Pentacles. Ooh, beautiful. In the area of what's affecting your current energy, you have the Two of Wands. Lovely. In the area of your near future, you have the Five of Wands. Beautiful. In the area of your challenge for the week, you have the Star card. Interesting. In the area of your fortune, you have the World card. Yes, yes, yes. Ending and beginning and a brand new life. Napakaganda for you. Success is also on the horizon. In the area of your divine messages, you have the Wheel of Fortune. Wow, wow, wow. Napakaganda. May world, meron ka pang Wheel of Fortune. This is beautiful. At ang outcome mo for the week, Pisces, ito yon. Mamaya sabay-sabay siyang bubuksan at the end of our reading. Pero ngayon, ano muna lingering energy in your background, you have the Seven of Pentacles. This is all about you, Pisces, thinking for a long-term goals sa buhay mo. Pero ka bang aasahan sa mga bagay na ginagawa mo, sa mga bagay na kinikip mo sa life mo? Halimbawa, love life ba yan na parang feeling mo, ang tagal-tagal na natin, anong next step, anong next level? O halimbawa, ito ay trabaho, parang stuck na ba ako dito? May paggalaw pa ba? May aasahan pa ba ako sa sahod ko? May hinihintay kang papeles, may hinihintay kang tawag, may hinihintay kang kontrata, o may hinihintay kang development. Parang ang tagal na. Is this worth my time pa? Pang long term pa ba ito? So ngayong linggong ito, sabi rin na yung astrology and the planetary alignment na para bagang this is a time for you to think long-term goals and how to best use your resources. Yung mga bagay na meron ka, napapakinabangan mo ba on its best possible advantage, no? So parang sabi ng spirits mo, ito rin yung pagkakataon na mag-isip. Mag-isip ka, Pisces, kung ano yung mga bagay na dapat mong gawin. Most especially sa Linggong ito, at the end of this month, para pagpasok mo ng September, bagong bihis ka, bagong buhay ka, bagong strategy ka, at talagang tutumbukin mo na yung mga bagay na alam mong may garantiyang may magandang outcome for you. Kasi parang nakita ko rito, Pisces, you're waiting for something for a very long time na parang, pwede pa ba sa akin yan? Akin pa ba yan? May kakahantungan pa ba? So now is the right time for you to really make a definitive move. Kailangan mo na mag-decide sa bagay na yan, okay? Sa mga bagay na hinihintay mo. Especially at the center, you have the Tower card. Huwag ka matakot. Don't fear this. Don't be afraid. Huwag ka mailang because Tower card's all about changes. Pagbabago na, mabilis lang to. But because sabi kasi ng spirits mo, oh Pisces, ikaw kasi ayaw mo ikaw magbago. Si God tuloy yung magbabago, no? So parang si God mismo ang magbabago ng mga bagay sa buhay mo. Halimbawa, tong love life na to, sobrang pahirap. Halimbawa lang ha, hindi ko sinasabing pahirap ang love life mo. Example lang. Halimbawa, tong taong to sa buhay mo, pahirap. Sabi mo, bakit hindi mo siya maiwan-iwanan? Si God din gagawa ng paraan para magkaroon ka mismo ng puwersang iwanan yan o bitawan yung taong yan o relasyon na yan o kaibigan na yan, parang ganyan. So, God is really rearranging your life. Most especially in your astrology and your planetary alignment, in new moon po in Virgo on August 22, kakatapos lang. Sabi ng spirits mo, dahil may bagong new moon sa Virgo, tumapat siya sa Virgo, it will focus you on committed relationships, either both in business or love. So parang either iiwanan mo, tatapusin mo, or magkakaroon ka ng pagbabago, no? May bagong relasyong papasok o may iiwanang relasyon o may bibitawang partnership sa trabaho, sa negosyo, ganyan. And things are because ini-evaluate mo eh. This is a time for you to evaluate, teka, okay pa ba o hindi? Kami pa ba o hindi? Maganda pa ba o hindi? Ito bang negosyo to, okay pa ba? Ito bang trabaho to, pasok pa ba ako dito? Okay pa ba sa akin? So, meron kang ini-evaluate, timbang mo, and the changes are starting this week dahil naapektuhan ka ng new moon in Virgo on August 22 at may stretch yan before September comes. Kaya talaga maraming changes sa buhay mo. Parang titingnan mo, okay pa ba? Parang, okay, bitawan na yan. Tapusin na to. O kaya meron papasok this week na mga bago. Whether bagong opportunity, bagong trabaho, bagong makakakilala, o bagong love potential, pwede rin. So parang yan i-evaluate mo. Okay, parang uy, promising to ah. So parang you're trying to release and let others come in. Parang ganyan, okay? Tower cards being clarified by, you have the Seven of Wands. Yes, ito yung pagkakataon na i-defend mo yung iyong mga paninindigan, yung iyong mga desisyon. Kasi nga, na-evaluate mo na, di ba? Parang, okay, itong taong to, pasakit lang to, wala akong asahan dyan. Siya yung gumugulo ng buhay ko, bitawan ko na yan. And then other people will question you, bakit? Bakit mo siya iniwan? Bakit mo siya pinabayaan? Bakit hindi ka na sumasama sa amin? Kasi ganito, kasi ganyan, kasi ganyan. So parang, you have to defend and prove yourself and stand your ground. Kung ano yung decision mo, kung ano man yung mga bagay na alam mong ito yung tama kong gawin, panindigan mo yun at walang kahit sino man ang pwedeng question sa'yo kasi wala kang utang sa kanila. Parang ganyan, no?
Ang utang mo sa sarili mo yan. And maglagay ka na daw ng boundaries against other people, ha? Yung mga tao na humaharang o mga tao na nangingialam sa'yo. Yan, magkaroon ka ng boundaries o harang sa kanila para hindi ka nila questionin at hindi ka nila pakialaman. Time na to para baguhin din yung toxicity of other people. Parang narinig ko, hindi mo kailangan mag-explain what you want, what you want, okay? Especially in the area of what you want, you have the Strength card number 8. 8 is a card of abundance. Ito na yung simula ng pagpasok ng mga bagong bagay sa buhay mo. Kaya hindi mo kailangang magpaliwanag, hindi mo kailangang ipaintindi kung talagang sila yung sarado isip nila, di sarado isip nyo, wala na akong pakialam sa inyo. Hindi ko na kayo problema, hindi ko na problema yan. Problema nyo na yan. Pero ako, naniniwala ko, ito yung gusto kong gawin, ito yung gusto kong puntahan, ito yung gusto kong simulan, ito gusto ko yung putulin, kaya ko to at magagawa ko to. Ganyan. So, have the strength, okay? What you want is a katatagan na loob na putulin, baguhin, simulan ng isang bagay. And sabi ng spirits mo, maging kind ka lang sa sarili mo, ha. Huwag mo masyadong bugbugin ang sarili mo sa mga maling ginawa, maling desisyon, maling mga payo, o maling aksyon. Ano, tao ka lang din, Pisces. Tao ka lang. So, be kind to yourself. Kaibiganin mo ang sarili mo. Ikaw dapat ang best friend ng sarili mo. And ikaw ang dapat ang kauna-unahang cheerleader ng sarili mo. Kung nadapa ka, okay lang yan, okay lang yan. Bangon tayo, Pisces, kaya pa natin to. So, be kind to yourself and everything will be fine. Ngayon, magpakatatag ka because nakita ko talaga everything will be okay. Okay? Lahat naman ay madadaan sa maayos na bagay mo, especially sa Saturn po, Saturn's presence in Aries dito po sa linggong ito, encourages you to focus on building wealth. Kailangan palaguin mo ang pera mo. Mga pera mo ang ngayon kailangan mo isipin yung iyong kapalaran, yung iyong fortune. Okay? Kasi yung determinasyon mo na maguha yung wealth mo ay madadrag mo yan, makukuha mo yan. You can achieve that all throughout 2025 hanggang pagpasok mo pa ng 2026. So, ngayon kailangan talaga matatag ka, matibay ka at yung goal mo, kapitan mo, huwag mong hihintuan, huwag mong susukuan. Okay? The Strength cards being clarified by, you have the Seven of Swords. Kailangan talaga diskarte mo because nakita ko na wala kang aasahan sa ibang tao. Ano, napansin mo yan? Na parang other people are unreliable, dishonest, hindi maaasahan, hindi mapagkakatiwalaan, at para ikaw mismo ang gagawa ng diskarte on your own. Sabi ng spirits mo, huwag mo muna ikwento sa ibang tao yung mga plano mo, ha? Sarilin mo lang yan. Huwag mo muna ipamalita. Saka mo na ipamalita pag okay na, pag tapos na, pag successful na. Kasi maraming eche-bureche na jinx o mga tao na may negative energy. Kaya sarilinin mo muna yung plano mo. Kayanin mo to mag-isa. Kayanin mo na gawin siya, your diligent work. Quiet lang. At makikita mo magkakaroon din ng ayos yan. Okay? In the area of what you need, you have the Six of Pentacles. Kailangan mo daw this time around, Pisces, isipin mabuti kung sino yung karapat-dapat na tumanggap ng energy mo, ng pera mo, ng time mo, ng expertise mo, ng iyong pagmamahal, no? Kasi hindi lahat ng tao deserving. Dapat mo maintindihan yan. Kaya talaga ngayon, linggong ito, mag-i-start ka na magkaroon ng barikada eh. Magkakaroon ka na ng gate Your life against other people na hindi deserving mo, na hindi deserving ng time mo, ng oras mo, ng pagmamahal mo, no? Because other people are either manipulating you, using you, gaslighting you, o iniisahan ka, o kailangan ka lang kasi meron silang kailangan sa'yo. Pero pag ikaw naman ang kailangan, wala sila. So parang ngayon, isipin mo, sino ba yung karapat-dapat makatanggap lang ng mga bagay from me, no? Kailangan mo rin malaman dito, Pisces, on Mars entering your 8th house. Yung 8th house mo is the house for finances, for loans, and for expenses, no? Kaperahan mo on August 6 hanggang September 22. Kaya pasok pa rin tong August 25 to 31. Nag-stretch po yan sa inyong 8th house pagpasok ng Mars. Sinasabi doon na this could increase your spending. Baka meron ka mga gastusin, bayad-bayad, gastos-gastos, and also repayment sa mga loans mo o sa mga utang, no? Ngayon parang nakita ko talaga this week magkakaroon ka na din ng pagkakataon na bayaran yung mga utang, makakahanap ka ng diskarte, or may magbabayad sa'yo ng utang. At babalik na yung perang matagal mo hinintay. So congratulations. Everything in your finances is going okay. Kaya kailangan maging maingat ka lang din sa gastusin mo, okay? The Six of Pentacles being clarified by you have the Page of Swords. Yes, ngayon sabi ng Spirit mo, good news, good news, good news. Meron kang tawag, call, text, or chat na paparating na yung pera, paparating na yung swerte, paparating na yung monetary gift or monetary exchange na matagal mong inaasahan na deserve mo makuha this time. Narinig ko na parang ang tagal mo tong hinintay, tagal mo tong nilakad, pero ngayon darating na siya. At sabi ng spirits mo, pag-aralan mo daw ha, pag-aralan mo kung paano mo mahikip yung pera, hindi palabas lahat, and pag-aralan mo kung saan mo ilalagak, kung ano yung mga dapat bayaran, kung ano dapat spending, kung ano dapat ipunin. Because nakita ko talaga na you'll be increasing yung mga gastos mo. No? Kaya nga, kailangan talaga maalam, matalino ka sa iyong gastos this time. Okay? Pisces, follow mo naman ako sa Facebook at James Tarot PH. Tulungan mo ko mag 1,000 subscribers doon and followers. Palakihin natin yung community natin sa Facebook, our Facebook home. Dalawin mo ko doon and magpakilala ka. Sabihin mo galing ka dito tapos may message, re-replyan kita doon. Okay? Thank you, thank you. See you there. In the area of your what's affecting your current energy, you have a Two of Wands here. Two of Wands, sinasabi ng spirits mo, now is the right time for you to move, okay? Marami ka ng mga bagay na pinagnilay-nilayan, nagkasya ka doon, nagsayang ka ng oras sa mga bagay na akala mo yung mahihita ka pero wala pala. Parang you've waited a long time for something na walang pinatunguhan, na parang sabi mo, ano ba yan, ano ba yan? And now, huwag ka mag-alala, things are changing and you're now starting to defend your new decision, your new life, or your new endeavor. Sabi mo, ito ang decision ko, ito gagawin ko, go push. Kaya kailangan talaga this time around, itong changes nag-ugat sa iyong taking a risk. Parang handa ka nang gumawa ng mga bagong bagay o narinig ko nakapag-decide ka na to travel, nakapag-decide ka na to move or to shift from one place to the other, one job to the other, or bagong industriya ang lilipatan mo, bagong career path. Parang sabi mo, handa na ako, pagod na ako sa past eh. Parang paikot-ikot na lang eh. Kung ano man yung ginagawa ko, yun at yun din yung outcome. Tapos yun at yun din yung problema. Kaya sabi mo, kawala na tayo, hanap pa tayo ng iba. Kaya changes is happening, changes in your life is happening kasi naghintay ka talaga ng sobrang tagal at parang wala kang nahita. Parang nalungkot ka din, na-disappoint ka sa lumabas, na-disappoint ka sa nangyari.
Sabi mo, alis na tayo. And new place, new journey, new endeavor, new job, parang ganyan. So, malinaw sa vision mo kung ano yung mga nangyari before at malinaw din sa'yo kung ano yung gusto mo puntahan. Nakita ko na makakatagpo ka ng isang tao, whether a worker, co-worker, kapatid, kamag-anak na tutulong sa'yo na maganap ito. So, huwag ka mag-alala, hindi ka mag-isa sa laban mo na ito, okay? The Two of Wands being clarified by you have the Nine of Wands. Yes, pagod na pagod ka na. Pero sabi mo, laban pa, try pa. This time around, iibahin ko na. This time around, isusubukan ko na. This time around, babaguhin ko na yung strategy ko. Ganyan. So ngayon, nag-iisip ka ng mga bagong paraan para this time around, matumbok mo na, ma-shoot mo na yung bola sa ring. Para sabi mo, gawa ko ng gawa, lahat sablay. Pero ngayon, isa pang push, isa pang push, magiging okay na yan. Okay? You are now ready to try something else. Talagang bagong-bago ito na hindi mo pa nagawa before. Pero sabi mo, try ko kaya, subukan ko kayang itry to this time and it will be good for you. Okay? In the area of your near future, you have the Five of Wands. In the Five of Wands, in the near future mo, you'll be entering an era kung saan marami kang kakompetensya, marami kang mga kasabayan, lahat din sila magaling, lahat din sila palaban, saka lahat din sila marunong. Pero ikaw, papanghinaan ka ba ng loob? Uupo ka lang ba dyan at maghihintay lang ng swerte? Hindi. Dapat maging palaban ka rin. At ito yung time for you to encourage you to build your wealth, ha? Kaya yung goal mo, sabi ng spirits mo, magkaroon ka ng determinasyon. Kasi may stretch mo to eh. A goal you can achieve with determination can be achieved throughout 2025 or papasok mo ng 2026. Hanggang 2026 talaga ito nakita ko na talagang kakayod ka, lalaban ka, susugod ka, hindi ka panghihinaan ng loob, na you will give your all. Kaya ngayon, huwag kang matakot. It will be a fun, fun adventure. Nakita ko marami ka ring matututunan sa kanila, marami ka ring magiget sa kanila na i-apply mo sa buhay mo. Either tumatalino ka, gumagaling ka rin, o napapolish mo yung skills mo. At kapag napolish mo na yan, I'm seeing you winning. Kasi katabi-katabi niya si The World card. Success ito. You will be succeeding on this fight. You will succeed on this contest or itong laban na to, very, very competitive world. At ikaw yung magwawagi dyan. So congratulations. Napakaganda for you. The Five of Wands being clarified by the Six of Cups. Mapapalingon ka na lang sa past, sabi mo, ang dami ko nang pinagdaanan sa buhay ko, ngayon pa ba ako susuko? Ang dami ko nang ginawa para makarating ako sa punto na to, sa very, very competitive world. Halimbawa, you are going to Japan, tapos ang dami-dami dong mga competition, ang dami-dami dong kayod din sila ng kayod, lahat sila magagaling, pero ikaw, kailangan mo mag-keep up, kailangan mo galingan din kasi magagaling din sila eh. Ayaw mo pag-iwanan, di ba? Parang ganyan. So, halimbawa, ganoon din sa trabaho, baka yung mga co-worker mo, magagaling lahat sila, may mga magagaling silang idea, may magagaling silang proposals or project. Ikaw din para sa'yo mo, ayoko mahuli. Gusto ko sumabay sa kanila. So parang nagiging competitive ka, gumagaling ka, humuhusay ka, at Reminisce ka sa past mo, dati ganito ako, dati ganyan ako, dati ganito yung buhay ko. Pero dahil inaalala mo yung past, binibigyan ka ngayon ni God ng gift na parang, uy, Pisces, ito yung buhay mo dati. Ngayon parang nagkakaroon ka ng fuel at tapang na, sige, ituloy po natin yan, labanan ko pa to, gawin ko pa to. Kasi ayaw mong sayangin yung oras, ayaw mong magsayang ng pagkakataon. Kaya kahit gaano kahirap, kahit gaano kapagod, nilalaban mo. Kasi yung past, napakamapanakit na eh. Pero sabi mo, nanggaling na nga ako sa past, bakit pa ako hihinto ngayon? Ang dami ko nang pinagdaanan, ano pa yung excuse ko para hindi ilaban to? Parang ganyan, okay? In the area of your challenge for the week, you have universal wisdom. The universe is full of wisdom. Seek its advice. Kung ngayon, natatakot ka, namroblema ka, disappointed ka sa mga bakit ganto, bakit natapon, bakit natapos, bakit hindi napunta sa akin to, bakit kahit anong kayod ko, kahit anong hirap ko, bakit hindi yun napunta sa akin? Ano bang kulang? Ano bang mali ko? No? So the universe will give you wisdom this time. Mahanap mo yung, okay, now I understand po universe. Ngayon naintindihan ko po yung rason ko bakit kahit anong kayod ko doon hindi napunta sa akin, ko bakit kahit gaano ko pinagsumikapan nawala siya. So, kahit anong pagmamahal binigay ko, iniwan niya ako. Ngayon, maiintindihan mo yan. And the universe will give you the answers at yung right path kung saan ka talaga dapat pumunta. Okay? Another message, you have prosperity. Papunta ka sa prosperity. Confirmed dito na prosperity comes from hard work and a love for life. Ngayon, sabi ng spirits mo, kaya nawala yun kasi hindi yun para sa'yo. Kaya parang sabi mo disappointing kasi lahat ginawa ko pero nauwi sa wala. Bakit ganun? Kasi hindi yun para sa'yo. And huwag ka daw mawala ng pag-asa with the star card here. Star card is all about hope, wishes, answered prayer, mga dinasal mo. Narinig ko na, pinapakinggan naman yung dasal mo. Pero narinig ko rin yung word na divine timing. Ipagkakaloob daw sa'yo sa oras na kailangan mo na, sa oras na handa nang ipagkaloob sa'yo ni God. Kaya huwag ka matakot this time. Huwag ka na mamroblema sa mga natapos na, sa mga nawala na, sa mga nabitawan mo na. Magkaroon ka pa rin ulit ngayon ng bagong pag-asa. Magkaroon ka rin ulit ngayon ng bagong pagkakataon na ilaban yung buhay. And don't stop watering your life, ha? Water is all about replenish or energy. Patuloy mong diligan ng buhay mo para patuloy ka mag-grow. Kapag may aberya, okay lang yan. Meron pa akong chance. Yun lagi mo isipin. Meron pa akong chance, hindi ako papabayaan ni God. Meron pa akong bagong pagkakataon. Okay? Star cards being clarified by, you have the Eight of Cups. Yes. Ngayon, sabi ng spirits mo, iwan mo na talaga yung mga bagay na mapanakit at habulin mo talaga yung dasal mo. Nakita ko rin dito na parang kung saan ka masaya, doon ka. Okay? Kung saan ka masaya, doon ka. At yun ang tubigan mo, yun ang palaguin mo, yun ang palaganapin mo sa buhay mo. At kung talaga mapanakit na, sabi mo, ano ba yan? Unfair na, unfair. I'm giving my all, pero hindi ko nakukuha yung desired kong outcome na ina-anticipate ko. So ngayon, learn to walk away and choose your ultimate dream na kaligayahan, katuparan ng pangarap, at magbibigay sa iyo ng satisfaction. Time na to for you. Give yourself naman the freedom to chase what you want. Okay? In the area of your fortune, you have Protected by angels, you are cherished by angels. Yes, this is a confirmation para sa iyo, Pisces, na pero protektahan ka ng anghel mo, kaya pasalamatan mo sila ha. Ipagtirik mo sila mamaya ng kandila because they are protecting you 24/7, okay? Another message you have, transformation, a fresh new way of living emerges. Yes, everything is changing now for the better. Umaalis ka na sa mga bagay na wala ka na maihita at nag-transform na ang buhay mo. Kaya huwag ka matakot, i-defend mo yung gusto mo. Huwag na huwag ka na mag-isip ng sasabihin ng ibang tao. Buhay nila yan. Yung buhay mo, pag-focusan mo, kung saan ka maligaya, doon ka. Especially here, you have the World card. The World card's all about ending a cycle. Tinatapos mo na, nagka-transform ka na, no? Binibitawan mo na yung isang bagay. Ito yon. For a very long time, Pisces, umasa ka sa kanya. Sa taong ito, sa trabahong ito, sa pangarap na yan. Pero na-disappoint ka lang, nasaktan ka lang. At sabi mo, okay na yan, hindi ko na yan mababago pa, past na yan, isasara ko na yan. Ayun, completely nasara mo na at handa ka na magsimula ng bagong bagay. Nakaalis ka na, kaya ngayon ang challenge mo talaga this week is to live eh. Parang masyado mo kasing minahal eh, masyado mong inalagaan, masyado mong dikit na sa puso mo, kaya ang hirap-hirap umalis. Pero kung aalis ka lamang at isasara mo yung cycle na yan, papasok ka na sa bagong buhay mo kung saan doon maligaya, magaan, nandoon yung mga bagay na swak sa'yo, makikita mo na yung mga pintuan na dati nandyan na, pero hindi mo lang nakikita kasi sobrang busy mo dito, nakatutok ka dito. Kaya yung mga pintuang nakahantad sa mata mo, hindi mo napapansin. Ngayon, dahil sinara mo na to, iniwan mo na to, nag-transform ka na at binabago mo na yung buhay mo, ayan na, unti-unti mo lang nakikita na, ay, pwede pala ako dyan. Ay, pwede ako mag-apply dito. Ay, ikaw pala, tagal ka na pala nandyan, hindi kita nakita before. So parang ngayon nagbubukas na yung mata mo sa mga posibilidad at you're on the path of success na, okay? The World card is being clarified by you have the Chariot card. Yes, umaandar na ang buhay mo. Wow. Sabi ko naman sa iyo, di ba, the ancestors and the spirit guides and the universe are protecting you. Here, parehong universal power ang nagbibigay sa iyo ng chance at this time to gain what you want. Nasa path ka na ng success, nasa path ka na ng bagong simula ng buhay mo kung saan nandun yung tagumpay mo. Kaya ilarga mo na yan ha. Huwag ka na huminto, huwag ka nang atras abante. Give it the best shot para sa iyo, Pisces. No? Nakita ko na huwag mo katakutan yung bago mong gagawin. Your life is changing, okay? Meron kang sinusubukan na bagong bagay kasi binitawan mo na to. Kasi nga, sayang lang at nasayang lang oras mo doon. Ngayon, sa bago mong gagawin, tapangan mo, lumabang ka, lumarga ka, kasi ito na yung simula ng tagumpay in your part, okay? Napakaganda talaga ng dalawang universe. Universe, parang favorite ka ng universe this time. Yun ang nakikita ko sa'yo. Parang pinapaboran ka niya. In the area for divine messages, you have take time to breathe out. Huminga ka. Huminga ka. Kumalma ka. Nanggaling ka pa lang sa isang bagay na mapanakit. Kaya ngayon, maging kind ka sa sarili mo ha. Maging mabait ka sa sarili mo. Okay lang magkamali. Okay lang yon. Kung ano man yung natapos, kung ano man yung nasayang, huwag mo nang bugbugin pa ang sarili mo. Okay lang yan. Okay lang yan. At huminga ka ngayon. Kasi magiging palaban ka ulit pagdating ng September, okay?
Meron ka mga pagbabagong sisimulan at mga bagong papasukin na landas. Kaya huminga ka ngayon kasi magiging busy ka sa susunod. Another message, you have adjustments are required. Yes. Kasi nga, ang daming nagbabago, ang daming inaalis, ang daming tinatanggal, ang daming nire-rearrange sa life mo, sa trabaho, sa pamilya, in different aspect naman. Hindi naman sa lahat nito, no? Pwedeng sa trabaho lang, pwedeng sa pangarap mo lang, no? So, sa love life, pwedeng doon lang sa mga area na yan. And kailangan talaga mag-adjust ka. Kasi pag nakapag-settled na yan, pag naging okay na ang lahat, hindi ka na mamroblema. At saka makikita mo na yung bigay sa'yo ni God. Parang, ah, God, kaya po pala tinanggal mo to kasi ito yung gusto mong ibigay sa akin. Ngayon po naiintindihan ko na. So ngayon, mag-adjust ka lang kasi makikita mo rin yan sooner or later na, ah, ito po pala yung gusto nyo for me. Ganyan, okay? Especially here in the area of your divine messages, magkatugmang magkatugma, you have the Tower card and the Wheel of Fortune. Ibig sabihin, things talaga are changing. Hindi mo to mapipigilan, Pisces, ha? Hindi mo to mahaharangan o makokontrol. Things are changing in your life. At ito'y para sa magandang, magandang rason. Nasa fortune card mo kasi, nasa fortune position mo kasi si The World card. Ibig sabihin, this is a success. A change for your success, okay? Kaya nagbabago na yung kapalaran mo. Sabi ng spirits mo, huwag mong kontrolin yung nangyayari. Hayaan mo lang. Kung ganito ang nangyari dyan, okay, move on na po ako. No? So parang huwag mong pilitin kapag nakikita mo naman na yun yung nangyayari. Ibig sabihin, let God, let the river flow. Okay? Ito yung buhay mo umaandar, sumabay ka lang, sumabay ka sa agos at huwag mong pigilan yung pagbabago. Kasi kung natatakot ka man at saka naiilang ka o kaya uncomfortable, ngayon lang yan, temporary lang yan, pero yung magandang bunga nito, maganda for you, okay? The World, the Wheel of Fortune and the World is being clarified by the Two of Swords. Yes, ngayon maging decisive ka, maging palaban ka, maging doer ka, action-oriented ka, okay? Kung ito yung pagbabagong hinahangad sa iyo ng kapalaran, baguhin mo. Halimbawa, sa trabaho o kaya sa negosyo mo, hindi na kumikita tong portion na to ng negosyo. Okay, kailangan ko palitan yan, baguhin na natin kasi hindi na gumagana. So, kapag may nakikita ka na parang hindi umaandar o umaandar, actionan mo na maging active ka para yung kapalaran patuloy na umikot sa life mo, okay? Be proactive. Be, ano eh, be, tawag ito, actionan agad. Pag nakikita mo na, halimbawa sa pamilya ko, merong mga nangyayaring gusto tungkol sa kotse everyday. Halimbawa may kotse ka, tapos service mo yan. Action na na agad, pakumpuni na. Huwag mo nang patagalin para yung kapalaran mo hindi magbago. O kaya para yung ikot ng maganda ay nandun pa rin. Para patuloy siya magstay dyan at walang stagnancy, okay? Be decisive. Hindi pwedeng, ay, wag na lang, ayoko actionan. Ay, sorry, ayoko sagutin. Sorry, sorry, ayoko munang isipin, saka na lang. Kailangan lagi kang decisive. Laging hinaharap mo yung problema para hindi maantala yung ikot ng kapalaran mo, okay? Outcome mo ito, but first, bigyan muna kita ng fortune cards. Unang-una, you have Archway, new opportunities, possibilities, and paths opening up for you. Yes, ito yun. Meron ka ng bagong oportunidad, bagong portal kasi meron ka ng iniwanan and this is gonna be good for you, okay? Another message, you have bell announcement. Ooh, meron ka daw hihintayin na announcement this week. Congratulations. Another message, you have tent, temporary situation. Yes, itong bagay na ito na pinanghinayangan mo, yung mga setbacks, mga problema, Temporary lang yan. Makakalagpas ka rin dyan. Okay? Another message, you have yoke, feeling tied down and frustrated. Yes, feeling mo talaga ngayon parang ano ba yan? Bakit wala akong magawa? Bakit ganito nangyari? Akala mo nandiyan ka na forever. Hindi. Magbabago pa yan. Things are changing for the better. Kaya antabayanan mo, magiging maganda rin ang labas ng buhay mo after this week. Okay? Ang outcome mo, Pisces, ito yun. But first, bigyan muna kita ng paalala. Meron tayong isang tanong, isang sagot portion later. Kaya ihanda mo na yan. Okay? Ang outcome mo for the week for August 25 to 31 ay you have, wow, Eight of Cups. Talaga namang, iiwanan mo na to. Itong bagay na to na matagal na matagal mong inintay at feeling ko, sabi mo, nagpakaloko sa'yo, nagpakaloko ako sa'yo, lahat binigay ko sa'yo pero wala ko nakita. Pero ito, malakas na ang loob mo na umalis at iti-chase mo na this time yung iyong happiness, yung iyong contentment, kung saan ka maligaya, kung saan hindi ka kakarampot, kung saan nandoon yung full fulfillment mo. So, go on with that path. Keep the change rolling, no? At panghawakan mo yung tapang mo because it will lead you to a brand new beginning. Sabi ko naman sa'yo, di ba, nakaapekto sa buhay mo tong bagong new moon in Virgo on August 22. Talaga namang meron kang iiwanan, bibitawan, at meron kang bagong simula. So, congratulations. The Eight of Cups is being clarified by you have the Two of Wands. Two of Wands, dalawang beses lumabas. 2, 2, 2 is all about you aligned. Aligned ka kay God, aligned ka sa iyong higher self. Kaya kung naiisip mo, bakit nawawala? Bakit natatapos? Bakit umaalis? Ibig sabihin, inire-rearrange nila. So kung ano man yung direksyon na pupuntahan mo, ito yung destined path for you. Kaya huwag ka mag-worry, okay? Handa ka na talaga sumubok, mag-try, no? Handa ka na kumawala sa ginalawang mundo, sa kinasanayan mong mundo, at ready ka na to conquer new heights. I'm seeing you traveling or talagang transferring, going somewhere else, at nandun ang kapalaran mo. So congratulations para sa iyo, Pisces. Napakatapang mo at talagang susuong ka na sa bagong landas for you. Things are changing. Congratulations po. So, dumako na tayo sa iyong isang tanong, isang sagot. So, Pisces, close your eyes and concentrate on this one question. Mabilisan lang to, okay? You have 1 and you have 2. Bigyan din kita ng angel card because your angel guide nasa tabi mo siya ngayon clarifying this question, okay? You have 1 and 2. Yan, dalawa lumabas ko rin na natin. So Pisces, open your eyes, inhale. Exhale, the answer to your question. You have the King of Swords upright. You have the King of Cups upright. You have improving health and you have not the right time. Okay. Sabi ng angel mo, hindi pa daw to ang tamang panahon. Kasi nakita ko, pag lumalabas po ang dalawang kings, it's all about butting heads. Talagang magkaibang opinion, magkaibang gustong mangyari. Baka ikaw gusto mo to, pero ibang tao hindi. So parang nag-uumpugang bato, kumbaga. So parang kailangan pang plantsahin kasi kailangan mo munang ipaintindi, ipaunawa, o kailangan maging pantay muna, mag-meet in the middle para maging okay ang lahat when it comes to your question. Kaya sabi talaga ng angel mo, hindi pa ito tamang panahon, masyado pang magulo.
And with the improving health, ibig sabihin, nag-i-improve naman na. May nangyayari na, gumagalaw na, pero paunti-unti, wag mo daw pilitin, wag mo daw i-force because baka lalo gumulo. Sabi naman ng spirits mo, you have the King of Swords, the King of the Mind, and the King of Cups, the King of Emotions. So, magkaiba yung tawag ng isip at tawag ng emosyon. So, parang nagka-clash, kumbaga. So, ngayon, sabi ng spirits mo, isipin mo muna mabuti, ikalma mo ang isip mo, ikalma mo ang emosyon mo, at isipin mo na mabuti, dapat malinaw sa'yo kung gusto mo ba talaga yan o hindi. You have to make up your mind kasi parang masyado pa magulo ang paligid sa'yo at ikaw mismo sa gusto mong kahantungan ng question mo. Kaya, sa ngayon, it's a no. Kailangan mo nang alamin yan sa puso mo. Okay, Pisces, this is your August 25 to 31 reading. Sa po ka nakaresonate, comment down below. Thank you again for watching hanggang dulo, Pisces. I love you. This has been James of James Tarot PH. God bless everybody.